Magandang umaga sa inyo mga Wonders, no? <clears throat> So ngayon na uh, may nagtatanong sa atin kung ano yung ano yung pakiramdam natin, no? Na taga Palawan sa sa nangyayaring tensyon dito sa West Philippine Sea. So tinatanong nila kung ano ba yung pakiramdam namin dito, kung kalmado ba kami o natatakot dito sa Palawan. Dahil nga yung mga Chinese uh, Coast Guard, Chinese Navy ay palapit ng palapit dito sa lokasyon namin o sa probinsya namin. Alright, so mga ka-wonders, ang totoo niyan, hindi kami natatakot. Stable kami dito sa Palawan. Kasi kaya kami hindi natatakot dito kasi mayroon ditong mga U S forces sa Palawan, no? Sa Balabac meron, sa El Nido meron din. So kumbaga, yung Amerika dito mayroon ng mga posting sa probinsya ng Palawan. Kasi alam nila na uh, ito rin yung possible na target ng China kasi mas malapit yung mga tropa nila dito sa Kalayaan. Kung galing ka ng Kalayaan papunta ng El Nido, ah, papunta ng Palawan, siguro aabutin lang ng, kung mabilis yung saka, sasakyan mo, mga walong oras, nandito ka na. By ano yun, by Navy, Navy boat. Pero kung jet fighter, mga seven minutes lang, nandito na agad. So kaya yung Amerika, uh, marami nang dineploy ng mga forces dito sa Palawan. Kaya kami dito, kagaya sa akin, uh, normal lang yung sitwasyon dito. Hindi kami nagpapanik dito. So kasi alam namin na kaya kaming depensa ng U S, no? Kaya kaming ipagtanggol ng, ng Amerika sa banda ng China. At saka hindi rin basta-bastang papasok ang China dito kasi mas malayo to galing ng ano eh, ng mainland China. Mas malapit yung Batanes. Kaya kami dito, no, siguro mas kabado yung mga taga Batanes kung i-compare natin sa Palawan kasi sila mas malapit sila sa China. Kami is ilang miles pa galing ng China papunta ng Palawan. So malayo-layo pa yun. Kaya sana mga ka-wonders, no, kaya huwag kayong masyadong mag-alala tungkol dito sa sitwasyon namin sa Palawan. Okay lang kami. Tsaka dito maraming kabundukan ng Palawan. Kung sakaling magkaroon ng gera, marami kaming matataguan. So pero may kapatid ako dyan sa Manila, no? At saka sa Montalban, tsaka sa Laguna, tatlo sila dyan. Iniisip ko kung posible magkagera, ano yung kalagayan nila doon. Kasi kagaya sa Manila, siyempre pag tinamaan ng bomba yung isang compound, sunog, malawak yung masusunog. Pero dito sa Palawan, ay hindi, hindi ganun. Kasi maraming kagubatan dito eh. Hindi naman masyadong dikit-dikit yung bahay dito. Hindi katulad dyan sa Manila. So, sa tanong mo kapatid, nasagot ko na, no? Ligtas kami dito at saka hindi kami kinakabahan sa Palawan. So, kung may tanong ka ba about sa sitwasyon dito, about sa YouTube, about sa El Nido, mag-comment ka lang ulit.